Yun, mga kapartners. Kumusta po kayo lahat dyan? Ako ay nagbabalik muli. Ah, magandang hapon dyan sa inyo. At ako ay ay magko-content muna. Kahit ako lang mag-isa. So bago po lahat yan ay mag-subscribe muna kayo sa aking channel na Chagliss Vlog. Sana po suportahan niyo po ako. At uh, at ako ay magbibideo muna ngayon. Dito ako ngayon sa bagong site namin. Tignan mo, ang dami oh. Ang dami na kaming gagawin ngayon. Ako, Diyos ko po. Ayan, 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 ayan. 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 Mga kapartners, ayan. Mapakita ko sa iyo yung bago na, bago kong site ngayon. Ayan, nakakalat lang sa mga duck namin ngayon. Oh. Ayan, oh. Ayan. Dito ko yun sa, ano, sa labas eh. Kasi ang site namin, ang gawin namin nandun sa loob. Yan, may butas na yan, oh. Yan. Diyan kami, yan. Sa loob niyan. Yan, yan, yan. Yan, mga kapartners. So, medyo pagod na naman ng inyong ano, inyong kapartners ngayon at medyo maraming trabaho. Tignan mo kamay ko napakadumi, oh. Oh, di ba? Okay lang yan at least kahit na paano eh ah, medyo kahit mahirap, kinakaya natin yan. So, so mga kapartners, tara sa aking sa aking trabaho ngayon. Andito ako sa trabaho ngayon. Ayan, pupunta ako dun sa trabaho namin kanina. At ito po kami, ayan. Ayan, oh. Bale, ang site pala nga, uh, site nga pala namin ay ano, Jaring Clinic. Uh, clinic ito eh, ginagawa namin ngayon eh. Ayan. Ayan. Na, natapos na namin ito lahat. Ayan, oh. Nakikita mo yan. Ayan. Ayan ang aming nagawa. Yung mga ibang ano, yung mga ibang gumagawa dyan, uh, ibang lahi. Uh, uh, semento. Partner ko ngayon bago. Uh, hello, hello Akram. Hello, hello, hello. Hello, welcome to my hello, hello to my YouTube channel.
Hello. Hello, my YouTube channel.
Ah, uh, Chag uh, Chagliss Vlog, Chagliss Vlog, Vlog, Vlog.
Hello, sir. हाँ, Chagliss Black.
Uh, this is uh, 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 this is Akram.
Subscribe, subscribe channel. My friend, big brother.
Uh, this is my new partner now. Uh, so because uh, my site now is very big. You see that?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
You see that now is uh, very uh, Very busy today now. So, so mga kapaters, yan, tignan mo. See? Okay? No problem? Aywa, aywa. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, napakaluwag niya, no? Oh, di ba? Oh. So, trabaho namin ngayon, napakaluwag. Ito, mga ibang lahi gumagawa. Ayan, mga ibang lahi gumagawa. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Medyo nakaputi ngayon, kaya dumi ko na nga eh. So, pasensya na kayo mga kapaters, ha? Medyo, medyo marumi ngayon ang ano eh. Ang uh, t-shirt ko ngayon, tignan mo. Oh. Nagputi pa ako, kala ko kung saan kami pupunta. Dito lang pala. Oh. Ayan, ang aking uh, gagawin ngayon. Hindi, uh, binukod-bukod ko kasi may mga number kasi yan. So, ayan. So, salamat pala sa, sa mga nag-subscribe sa akin. Sana supportahan niyo po ako uli. Ay, uh, sana supportahan niyo po ako sa aking channel na uh, Chagliss Vlog. Uh, ano ba? Uh, assalamualaikum po sa iyo dyan. Uh, dito po kasi ano, hapon na rito eh. So, dyan sa atin siguro mga four, alas nuwebe na ng gabi dyan sa, sa, dyan sa Pinas. So, paano mga partners? So, hanggang dito lang aking, aking vlog, no? Baka dumating yung aking engineer, baka mahuli ako. Alam niyo na, makatan. <laughs> Ay, naku, Diyos ko po, wag naman. Di, pami di pamilya tayo. So, paano, uh, mga partners, hanggang dito na lang, ano? Kaya't ako ay uh, siguro baka bukas makapag-vlog ulit ako. Kung hindi ako busy, uh, salamat. Salamat mga partners. See you soon!